Another day, another ride. So pag-usapan lang natin ang Yamaha N MAX. So itong N MAX na to twenty twenty-four, alam ko. So yung naging experience ko dito, different of course ngayong twenty twenty-five na na model. Uh, especially alam ko may bago ng model na i-release si N MAX. Hindi ko alam kung part ng Yamaha ito yung may turbo, pero yon, may ibang version na sigurado yung twenty twenty-five. Anyway, mostly pareho pa rin naman siya, si one fifty-five c c. And ang dami, ang dami may gusto ng Yamaha N MAX. Uh, nagigets ko na mas malaki kasi siya compared sa ibang motor. So, sa mga katulad ko, karamihan ng mga Pilipino na medyo malaki, uh, bagay kasi to. I mean, nag-Aerox ako, may Fazzio ako. So, hindi sila bagay sa akin. Pero ito yung laki niya, tama lang. So, yung part na yon, maganda, maganda doon sa part na yon. Kasi ang ganda niyang sakyan, ang ganda pagpipicturean ka, ang ganda nakikita na nagra-ride ka. Maliban doon, wala na akong nagustuhan sa N MAX. Yung laki kasi nung storage, mabibigay naman yun ng mag-top box ka or ng ibang scooter, like yung mga kalaban niya na P C X, ganon. A D V, pwede pa, pero hindi masyado kasi adventure bike yun. Anyway, uh, doon sa storage, sige, malaking storage nito, plus yon. And consumption, hindi naman eh, kasi nasa thirty-five lang, thirty-seven yung tinakbo ko per liter. So, hindi ko alam kung dahil mabigat lang ako. Again, I'm one hundred kilograms. So, baka yung mga mas magaan sa akin nakakuha ng forty pataas. Pero ako, thirty-five lang, thirty-seven ang nakuha ko dito per liter. And, ano pa ba? Yung ride kasi nitong Yamaha N MAX, nung una, gustong-gusto ko kasi ng X-Max, yung three twenty-one c c, yung katumbas ni R three. Kasi nga, di ba, nagka-R three din ako. Pero, yun. Kala ko pwede si N MAX. Honestly, kinonsider ko siyang bilhin. Kahit mag second hand lang sana ulit ako katulad ng Aerox. Kaso hindi ko na tinuloy dahil hindi ko nga siya nagustuhan. Si Aerox kasi ang ganda ng takbo. Maganda lahat. Yung sitting position lang yung hindi ko gusto kasi medyo racing siya. Kaya binenta ko. And si S X R, of course, wala akong pinagsisihan doon. Napakasulit ng Yamaha S X R na one five five hanggang ngayon. Actually, naghahanap ako ng magandang second hand ulit. Si R fifteen, of course, super. Wala akong masabi. M T fifteen, naked bike, the best. So, nagtaka ako dito kay N MAX, bakit ganyan yung takbo niya? Kasi talagang walang hatak. So, hindi ko alam kung baka may problema lang tong N MAX na nahiram ko. Uh, comment down below. And yun, hindi ko alam kung anong fast about the Yamaha N MAX maliban dun sa, kasi yung styling niya, nasa, nasa tumitingin, hindi lahat nagagandahan. Yung nakukuha nyo, hindi kasi siya yung instant na maganda. So parang specific lang din yung magkakagusto sa kanya.
Uh, and kung yung mga lumang scooter kasi, hindi naman ganito yung itsura para sa mga nostalgic, di ba? So, yun. And yung suspension niya, hindi rin maganda eh. Pangit talaga eh. <laughs> So, nagtaka rin ako sa four years ko na bumalik sa pagmamotor kasi bumalik lang ako since twenty twenty na nagmamotor eh. Sa dami na natry kong motor, lahat-lahat na-excite ako, even kahit yung mga China bike na tig to twenty K lang, fifteen K. May character. Ito, napaka-blunt. So, wala talaga. Si X-Max, hindi ko pa natatry. Uh, hopefully, meron magpahiram sa atin ng Yamaha X-Max nang matry natin. Pero itong N MAX na one five five, uh, para sa akin, hindi siya sulit bilhin for a brand new. Siguro second hand pwede pa. Pero brand new hindi. Kasi parang sayang yung pera nyo. And ito, honestly speaking lang, hindi naman naninira ng N MAX o ano. Kasi alam ko, napakadaming nag-show ng N MAX. Yung iba parang pinangre-racing pa eh. Yung may mga street concept, Thai concept. Ang dami, ang daming, yun yung pinagtataka ko bakit ang daming bumibili nitong N MAX eh. So comment down below kung ano yung magagandang quality ni N MAX na hindi ko nakita, hindi ko na-feel nung ride. Kasi honestly, dun nga sa pagbabalik ko ng pagmumotor maliban sa pagmumoto vlog, ito yung nag-iisang motor. Nagtaka rin ako, ito yung nag-iisang motor na as in, hindi ko siya nagustuhan. Hindi, hindi mo man ako mapapabili kahit second hand. So, yun. Uh, pati yung speed niya, kahit sa duluhan, hindi rin mabilis. So, hindi ko alam. Just let me know. Comment down below bakit gustong-gusto ng mga Pilipino si Yamaha N MAX. Maliban do sa dalawang reason na binigay ko sa una, which is yung space na makukuha mo naman sa top box and yung laki niya. Hindi rin siya magaan. So, yan. Shoutout sa mga naka-Vespa dyan. <laughs> Yan, solid. Vespa day kasi to nung ni-ride ko. So, ang dami-dami nila sa, sa Clark. Ang gaganda ng mga Vespa nila.